Ito ha, para sa lahat ng mga kababaihan. Of course, dala ako dyan. So how do we keep a man? Paano nga ba? Dapat ba maganda tayo? Dapat ba sexy tayo? Dapat ba meron tayong pera? Meron tayong negosyo? Meron tayong mga hanap buhay? Or meron tayong mga trabaho? Or dapat ba magaling yung performance natin? Yung tipong magaling kang tumambling. Pero sorry for that kasi lahat ng yun will not keep a man. Even getting married will not keep a man. Bakit? Kasi nga 'di ba nakikita nyo naman, marami pa ring mag-asawa or kasal na, naghihiwalay pa rin. Nabuntis ka or nagpabuntis ka, will not keep a man. Kahit na masasabi natin na we are in the fullest of our womanhood, yung tipong lahat nasa sa atin na. Lahat marunong ka sa mga gawaing bahay. Lahat na yung tender loving care, ibinibigay mo sa kanya, but still, will not keep a man. I think there is one reason in keeping a man. Alam niyo ba kung ano yon? That is, if that man want to be kept by you. Kasi pag ayaw niya, wala tayong magagawa. Aalis at aalis yan. So, WanderLust here. Thank you so much. Isa lang lagi ang masasabi ko na whatever you do in life, uh, make sure that it makes you happy, for in life, there is no rewind, only flashback. So, make the most out of it. Thank you so much and God bless everyone. Bye!